Hi guys! For today's video, samahan nyo nga kami, maglilinis kami ng motor. Dahil nga ngayon lang nga nagka-oras, dahil sobrang busy sa trabaho. At ayan nga, kung mapapansin nyo, meron na yan damage belt na yan. Sobrang napakatagal na nga ng serbisyo niyan sa amin. Sa araw-araw ba naman na ginagamit, talagang mapapatipid ka na sa pamasahe. Alam nyo ba guys, limang taon na yan sa amin.
Talagang
Mahirap din ang magpundar ng sarili mong gamit dahil sa napakamahal ngayon ng bilihin. Kung mapapansin nyo nga guys, yung mga tools na ginagamit niya dyan ay talagang laban na laban na yan. Marami na ang pinagdaanan niya mga tools na yan nung may talyer pa kami. At ayan na nga, natanggal na niya yung belt. Tiningnan-tingnan niya nga kung merong damage. Buti naman nga at wala pang sira. Eh, napakamahal pa naman ngayon ng mga pyesa. Pagkatapos niya nga, ayan o, tinanggal niya naman yung isa. Iwan ko ba kung anong tawag dyan. Eh, nandyan naman ako nung tinatanggal niya yan. Hindi ko nga matandaan kung anong tawag dyan. Dahil nga eh, ngayon lang to nabuksan, ay sobrang napakatigas man naman pagbubuksan niya. Buti nga at marunong siya mag-ayos-ayos ng ganyan at mayroong mga tools. Eh kung wala nga siyang talent ng ganyang marunong pag, sa pag-aayos, ay sigurado mahal ang mahal ng bayad niya. Pagkatapos niya matanggal lahat, ayan o, nilinisan niya isa-isa. Ang kagandahan nga, pag marunong ka mag-ayos ng sarili mong motor, sarili mo yung oras, hindi ka magpapaayos, wala kang gagamiting pera para magpalinis ka ng motor mo. Isa nga sa kagandahan pag nalilinisan mo yung motor mo, napakaganda ng takbo niya. Hanggang dito na nga lang ang video ko. Salamat sa panonood.